Mula pa lamang ng relasyon namin ni Angel ay hindi na makatao ang trato niya sa akin.
Let's go! This is my fifth year annual check-up dito sa mata ko.
Noong first monthsary namin, hindi niya ako sinipot sa garden date na hinanda ko.
Lasik.
Sabi niya ay ayaw niyang pumunta dahil tinatamad siya.
Pumunta ako ngayon sa Shinagawa, BGC.
Sabi ko puntahan ko na lang siya sa bahay niya pero ayaw niya.
Late ako ng gising. Traffic ko.
Ayaw niya raw akong kasama.
Traffic.
Hinintay kong dumating siya para sa monthsary date namin.
But, laban.
Umasa tahanan.
Ooh, ooh.
Kaya ano pa bang inaasahan mo sa ganong klase ng tao?
Happy Saturday.
Malamang sa malamang, hindi ito marunong tumanggap ng pagmamahal.
Bye guys. Here tayo sa BGC. Ito pala ang Kore Building. Ayun. Hi guys. Pakita ko sa 23rd floor. Ito Shinagawa. Yun. Closing. Solo natin elevator. Actually late na. Gutom na ako. 9 to 4 yung schedule ko. I mean, between 9 to 4 pwedeng pumunta dito. Pero 12:30 na. Oh my God. Ito na ako sa... Papunta na ako 23rd floor. Hello. Hey. Say hi to my AGM. Yun. Yan yung Shinagawa. Yan yung Shinagawa, oh. Pag nakaschedule ako, check up. Diaz. Check up, annual check up ng Lasik ba? Ah. Okay. Sa 21 pala. Mali ako ng punta. Sa 21st pala. Ang check up. Doon pala procedure sa 23rd. Ang ganda ng clinic nila. Ito.
Live. Let's go. Ayan, tapos na ang check-up. Okay, after 5 years, 20 over 10 ang vision. <laughs> Mas matindi pa sa 2020. So, so far, so good. Sana maintain. <laughs> Sabi ni Doc, maganda daw yung condition ng mata ko. So, balik tayo next year for annual check-up. Ah, gutom na ako, man. Let's go. Gutom na. Oh, man. It's 1:37. 1:37. So, nasaan si paring Hive? Gentry. Ore building. Gentry. Paring Hive is not here. Here. Oh, yes. Okay. Thank you, Lord. So mainit. Whew. Okay, maghanap ng pera. Maghanap tayo ng pera. Para sa parking. Para sa parking. How much? 50 pesos for the first 3 hours. Mahal ang parking. Ang hirap ng adult life. But, laban lang. Let's go.